Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng mga pampaswerte sa negosyo gamit ang bigas. Meron akong tatlong pamamaraan ng paggamit ng bigas na maaari nating gamitin bilang pampaswerte sa negosyo. Alam naman natin na ang bigas, ito ay simbolo ng kasaganaan at ito din ay ginagawa ng mga karamihan bilang pampaswerte ng kanilang mga negosyo. Mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte, lalo na kung meron kayong mga negosyo, para ang ating mga negosyo ay mas lalong umunlad, lumago, magkaroon tayo ng malaking benta, magkaroon tayo ng maraming customers, at maiwasan din ang pagkalugi, maiwasan ang pagkawalang kita. Mainam na kapag gumagawa kayo ng mga pampaswerte, dapat meron kayong one hundred percent na paniniwala, positibo kayong tao, alisin mo na ang mga negatibong naiisip, mga negative energies, para ang mga pampaswerte na inyong ginagawa ay tumalab at maging epektibo talaga. Ang paggawa ng pampaswerteng ito na aking ibabahagi ngayon ay mainam kung magagawa nyo ito tuwing Martes at Biyernes sa umaga. Pero kung hindi naman, kahit na anong araw, basta sa umaga mo siya gagawin. Ang unang paraan ng pampaswerte ay ang paggamit ng bigas. Kumuha ka muna ng bigas at babasaging mangkok o babasaging baso, mga glass. Kahit maliit lang na baso o mangkok ang gamitin. Saka mo ito lalagyan ng bigas at lalagyan din ito ng mga kahit na ilang pirasong barya. Napakasimple lang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito pero napakabisa at napaka-epektibo, proven na ginagawa ito ng mga nagnenegosyo, merong business. Isa ito sa kanilang sikreto na pampaswerte sa kanilang negosyo. Kaya kung hindi mo pa ito nagagawa, abay gumawa ka na ng ganito para swertehin ang iyong negosyo. Ang pangalawang paraan ay ang paggamit ulit ng bigas. Kumuha ka ng bigas at gagamit ulit dito ng mangkok. Babasaging mangkok ang kailangan. Lalagyan ito ng bigas at mga barya, kahit na ilang pirasong barya. At saka mo ito ulit lalagyan ng bigas. At saka mo ito lalagyan ng mga barya ulit. At ngayon, kumuha ka na ng pitong pirasong dahon ng laurel. Ang laurel at ang barya, ito ay epektibo na pampaswerte sa negosyo. Lalo na itong laurel, meron itong kakayahan na mag-akit ng swerte, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa kaperahan, nagtataboy ng mga negative energies bilang protection sa inyong negosyo, sa mga inggit, mga usog, lalo na kung marami kayong mga kakompetensya sa iyong negosyo. Bago mo ilagay itong dahon ng laurel, mag-wish ka muna ng mga kahilingan mo sa dahon ng laurel bago mo ito ilalagay sa ginagawang pampaswerte. I-wish mo na magtagumpay ang iyong negosyo, magkaroon ito ng maraming customers, magkaroon ka ng malaking benta, malaking kita. Ang negosyo na ito ang magpapayaman na sa iyo. Lahat ng mga nais mo, mga wish mo para sa iyong negosyo, ihiling mo na dito sa dahon ng laurel, saka mo ito itutusok ng patayo sa bigas. At kung magagawa mo ito ng Martes at Biyernes sa umaga, i-energize mo ito sa araw kahit thirty minutes. Sa oras ng six thirty hanggang alas otso, kahit thirty minutes lang. Sana ma-energize mo ito sa sikat ng araw para ma-activate nito at mas lalong maging epektibo itong pampaswerte na iyong ginagawa. At ang, ang panghuli na pampaswerte na ginagamitan ng bigas ay kumuha ka ng mangkok. Laging babasaging mangkok ang kakailanganin. Hindi kasi pwede dito ang gumamit ng plastic dahil ang plastic ito ay mag-aakit ng negatibo. Kaya gumamit lang kayo ng mga babasaging mangkok o mga babasagin na baso, mga glass. Saka mo ito lalagyan ulit ng bigas. At kumuha ka naman ngayon ng limang pirasong bulak. Saka mo to ilalagay sa bigas at lalagyan mo ulit ng bigas. Pag nailagay mo yung bulak, lalagyan mo ulit ito ng bigas. Kumuha ka ulit ng pitong dahon ng laurel. Bago mo itusok ang dahon ng laurel, mag-wish ka muna dito ng mga kahilingan mo na magtagumpay pagdating sa iyong negosyo. Magkaroon ka ng malaking benta, malaking kita, maraming customers, hindi ka mawawalan ng pera, hindi ka mauubusan, hindi ka magkakaproblema sa iyong negosyo. Lahat ng mga nais mo, ihiling mo na sa dahon ng laurel at saka mo ito itutusok sa bigas sa iyong ginagawang pampaswerte. Ang bulak na ating ginamit, ito ang magpapagaan ng iyong negosyo.
Magpapagaan ng daloy ng iyong kaperahan, hindi ka makakaranas ng kahirapan. Mainam na gumamit din ng bulak para magaan ang pasok ng pera, magaan ang takbo ng iyong negosyo. Again, kung magagawa mo ito ng Martes at Biyernes sa umaga, mainam na i-energize mo ito sa sikat ng araw para mas lalong ma-activate at maging epektibo ang iyong ginagawang pampaswerte. Tandaan lang na ang paggawa ng mga pampaswerteng ito ay magsisilbi lamang itong mga gabay. Tanging ang ating pagkilos, pagsusumikap, sipag at tiyaga, pagdiskarte sa buhay, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang pananalangin sa itaas ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad. Ang mga ito ay magiging gabay lamang. At sa mga naniniwala sa mga pampaswerte, tamang-tama ang mga pamamaraan ng pampaswerte na ito sa inyo. At sa mga hindi naman naniniwala sa mga pampaswerte, humanap lang kayo ng video na nais ninyo. At kapag natapos mo palang gawin itong pampaswerte, ma-energize, ilagay mo naman ngayon ito sa ibabaw ng cabinet ng iyong negosyo o sa inyong mga altar o sa likod ng inyong main door. Doon mo sila pwedeng ilagay. At ang pampaswerteng ito ay hanggang buong taon na. Or pwede din itong palitan ng after six months. Ito na ang mag- magsisilbing pampaswerte ninyo sa inyong negosyo. Kaya mainam na gumawa kayo ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.